Yan.
Ayan ang ginawang ano, ito mga ginamit na costume nung Singkaban Festival. Oh. Exhibit ito. Sige, unahin natin dito ha. Yan, tingnan nyo yung dress niya. Sinuot yan ng mga magagandang babae nung Singkaban Festival. Yung nag-float sila, nag-float parade. Ayan, o, di ba? Ganda ng damit, oh. Ito naman pangalawa. Ganda ng damit. Black dress. Ayan. Ito pala may mga number pa. Ayan. Display number 2. Ito nga siya. Ayan. Ayan. Ito naman, display number 3. Oh, tingnan niyo yung style ng dress niya, oh. Oh, di ba? Ganda rin, black. May mga sarili pala silang mga number. Ayan. Dito naman tayo sa dress number 4. Ayan, oh. Dress number 4. Sinusuot yata sa ulo yun, oh. Nakababa na parang sombrero na yun. Tingnan nyo, ang ganda din, oh. Diba?
Claim naman, ano?
Ganda nila, oh. Oh, punta naman tayo dito sa dress number 5. Oh. Dress number 5. Oh, di ba? Ang ganda din. Filipiniana ang kanilang peg. Oh, di ba? Ang ganda ng dress. Ito ang ginamit nung Singkaban Festival. Ginamit ng mga babaeng magaganda. Ayan. Dito naman tayo sa number 6. Ayan. Dress number 6.
Oh. Oh, diba? Ang ganda ng pinaka-dress niya. Oh. Ito naman dress number 7. Oh. Ayan, diba? Kita nyo yan? Wow! Ganda ng pagkaka-design niya, oh. Oh. Diba? Meron pa siyang nilalagay sa ulo na ganon, sa buhok. Tapos yung panyo niya, oh. Ito yung panyo. Hawak-hawak yung panyo. Panyo ba yan or nilalagay din sa ulo? Belo, di ba? Oh. Oh. Galing. Ito, dress number 8. Ayan. Tingnan nyo na, oh. Oh. Oh, di ba? Ang ganda nung nasa ulo niya, oh. Ito naman tayo sa number 9. Ayan. Ayan. Naka-pants lang siya, pero ang ganda ng pinaka-dress ng pang-itaas niya, oh. At tingnan nyo naman ang sombrero. Wow, apakalaki. Oh, di ba? Ganda rin, no? Ayan. Naman tayo sa number 10. Oh. Oh. Ayan. Simple lang yung pinakano niya pero elegante. Ayan. Oh, dito naman tayo sa number 11. Oh. May hawak pa siya na bayong. Ganda ng bag niya, oh. Gawa sa bayong. Oh, di ba? Tayo sa number 12. Oh.
Oh, di ba? Ayan. Naka-leather jacket siya, oh. Ganda. Oh. Ayan. Ito naman, number 13. Sa number 13 tayo. Wow, ang dami niyang dala, oh. Oh, di ba? Ito, number 14. Violet na violet siya. Kakulay ng ube halya. Oh, di ba? Meron pa siyang nilalagay sa ulo, sombrero. Ayan. Ito naman. Number 15. Ano pinaka-ano niya? Number 16. <clears throat> Oh. Simple lang siya, oh. Dito naman tayo sa number 17. Tingnan nyo. Oh, di ba? Ganda. Tayo sa number 18. Oh, number 18. Diba? Ang gaganda nila, no? Ang gaganda ng mga costume. Eto. Diyos ko, sino magsusuot kaya nito, oh? Napakabigat siguro pag sinuot to. Tingnan nyo naman, guys, oh. Pag isinuot ito, napakabigat, oh. Sa headdress pa lang, oh, ang ganda-ganda, oh, di ba? <laughs> Bigat siguro niya nung sinuot nung nag-model. Ayan. Number 20. Ay, lalo naman ito. Oh. Di ba? Pak na pak. <laughs> Ang bigat niyan pag sinuot. <laughs> Oh. Tayo sa number 21.
I like this.
Number 21. Oh. May hawak pa siyang dalawang pamaypay, left and right. Oh, di ba? Ang bigat ng mga nilalagay nila sa ulo, oh. May mga bato-batuti pa, oh. Oh. Ito naman tayo sa number 22. Ang dami, no? Ayan, oh. Number 22. Ang laki naman ito, oh. Oh. Diba? Ang bigat din siguro niyan pag sinuot. Pero maganda yung necklace niya, oh. Kumukuti-kutitap. Diba? Oh, dito naman tayo sa number 23. Ang number 23 parang simple lang siya. Oh, ayan, tingnan nyo. Oh, di ba? Maganda to pag sinuot pag gabi. Kumukuti-kutitap. Oh, di ba? Ang ganda niya. Simple lang siya. Oh. Ito naman tayo sa number 24. Ayan, number 24, ganitong style niya. Oh, di ba? Ang ganda rin. Ayan. Ayan. And last, but not the least, number 25. Ayan, oh. Ang gaganda ng mga costume nila, no? Ayan. Gawa sa? Dyaryo. Ay, sa dyaryo pala to. Made of dyaryo, oh. Tingnan nyo, oh. Diba? Made of dyaryo siya. Ayan. Dami nila, no? Diba? Ayan. Eto kaya, yung costume nito, ano? Anong costume mo, Brad? Ha?
Pack up.
<laughs> Pack up ba? Ayan, oh. Di ba? Ang dami.
Gaganda ng mga sinuot nila. Oh, ito naman. Kasi ang start natin, ito. Ngayon, ito naman ang closing natin. Ayan, oh. Chicharon. Pork chicharon. Bawal sa amin ni Papa Jun. Ito naman, wow, nasa ano sila, nasa bangka. Oh. Oh, di ba? Ito, simbahan ng Malolos yan eh. Sa katedral. Oh, ayan. Kultura. Ayan. Ito, Santo Niño. Oh, wow! Sarap naman ito. Chicharon baboy. Ayan. Inipit. Inipit. Masarap yan, tinapay na yun, inipit. Ayan, empanada sa Barasoain. Ayan. Diba?